Dito sa Barangay Cabitnongan ay kilala ang tinatawag na duduman. Isa sa kanilang produkto ng mga Ilocano dito. Deremen naman ang tawag sa Pangasinan. Seasonal din ito at maraming gumagawa nito bago matapos ang buwan ng Oktubre. Ito ay isang uri ng palay na malagkit at katulad ng palay, green din ang kulay nito. Papaano nga ba nagiging black ang kulay nito? Pagkatapos anihin ang batang palay, ito ay kailangan tustahin or dapat sunugin upang ito ay maluto at hindi basta-basta madudurog pag binabayo. Pagkatapos, babayuin naman ito para maging isang pinipig. Ito ang tinatawag na duduman. Ayon sa history, nagsimula ang paggawa ng duduman noong pangalawang digmaang pangdaigdigan, kung saan nararanasan ang kakapusan sa pagkain. Dahil hindi pa panahon ng pag-aani, naisipan ng isang magsasaka na anihin ang batang palay para may makain ang kanyang pamilya at niluluto sa pamamagitan ng pag-ihaw. Sa paglipas ng panahon, ang duduman ay mas pinasarap pa at niluluto ito bilang kakanin na tinatawag na inlubi. Sa pagluluto ng inlubi, lulutuin ang gata hanggang kumulo, tsaka naman ilalagay ang asukal at duduman. At pag malagkit na, ibig sabihin, luto na ito at pwede nang ihain para kainin.